Guys, good evening! At dahil gabi na ngayon, samahan niyo ako, mamalingki muna tayo dito sa merkado ng Cataingan. Ayan. Tapos na kasi tayo gumala kaninang hapon, ngayong gabi naman tayo gagala at syempre mamalingki na rin tayo. At syempre habang nagta-travel tayo, magsha-shoutout ulit tayo guys. Syempre araw-araw tayo magta-travel, araw-araw tayo magsha-shoutout. Shoutout nga pala sa ating mga kapwa Masbate nyo dyan. At syempre sa Bagangan Group at Parokya ni Sani at especially sa bayan ng Placer. I love Placer. So abangan nyo guys yung mga travel natin ulit sa bayan ng Placer kasi na-stop yung ating travel doon kasi nga nawala yung ating page. Nahack yung page ni Dudski. So wag na kayo mag-follow doon sa Dodski Alba Vlog. Iba na kasi yung may-ari noon. Dito na kayo mag-follow. Dodski Motovlog. Yan. Shoutout nga pala kay Annabel Kirsten. Yan. Mega shoutout, madam. At syempre sa ating kaibigan na lagi ding nakasuporta at nag-aabang sa ating mga travel, si Roland Gabisan Rabago. Yan, mega shoutout. Tubong ano to? Tubong Pais. Yan, dito sa Cataingan, mega shoutout. At kay Dona Arnado Dimier Jimenez Pagatpat. Yan, taga Placer to guys. Mega shoutout. Mega shoutout, ma'am. Salamat sa laging panonood. At syempre, andito din si Gabi Abilong na taga Tres Cantos. Yan, shoutout idol. Ingat ka lagi dyan sa Maynila. At mag-ingat ka sa chicks ha. <laughs> At syempre, shoutout kay Randy Tabag. Yan, ito pala yung simbahan dito guys sa Cataingan. Ang ganda na niyan. So, shoutout kay Randy Tabag. Mega shoutout idol. Na taga ano pala to, taga Tres Cantos din. Mega shoutout. At syempre, andito rin si Maria Elena Versusa. Mega shoutout, madam. Yan, kung saan man kayo ngayon, ingat-ingat lang. At syempre, pakishare nyo guys yung ating mga video para naman may share natin sa ating mga kababayan na hindi na nakakauwi ng Masbate. Yan, kasi gala si Dudski. Kaya pag shinare nyo yung mga video natin, syempre yung mga kaibigan nyo na nasa ibang bansa o wala na ngayon sa Masbate, makikita nila yung lugar nila, o di ba?
Kaya kung gusto mo masubaybayan yung mga travel ni Dodzkie guys, please mag-follow ka na at mag-subscribe. Yan, dahil gala si Dodzkie. At abangan nyo lagi yung ating mga travel. Hindi lang sa Cataingan tayo nagta-travel. Yan, sa iba-ibang bayan din. At sa mga nagre-request, antay-antay lang. Baka malay nyo yung barangay nyo na o yung bayan nyo na yung iba-vlog ni Dodzkie. No? Yan, sa ngayon, samahan nyo muna ako mamalingki. <laughs> Bili muna tayo ng maulam. Ayan. So, andito na tayo. Malapit na tayo sa palengke. Dito na tayo sa Power Saw. Yan, mega shoutout pala sa mga empleyado ng Power Saw. Mga kaibigan niya ni Dodzkie guys. Lalo na kay Kuya Roland, kay Kuya Randy, yan, kay Gisboy, kay Steven at kay Stephen. Yan, magkapatid yan. Family Montecalvo, mega shoutout. Siyempre, Family Adorna, mega shoutout. Ayan. At sino pa? Sino pa yung ating shoutout? Ayan, kung gusto mo magpa-shoutout guys, mag-comment ka lang dyan sa baba para sa next vlog, ma-shoutout kita. At syempre nga pala, sa aking mga kaibigan pa, shoutout na rin natin si Ray Amante. Yan, mega shoutout sa mga taga San Jacinto. Ayan, nandito na tayo guys sa palengke, Merkado ng Cataingan. At shoutout din pala kay Sunny Guadayo, yung kaibigan din natin. At syempre yung laging nagsishare ng ating video, si Louie Labastida. At syempre yung kanyang tito na si Diosdado Labastida, mega shoutout. Yan, ito na guys yung palengke dito sa Cataingan. So samahan nyo muna ako, mamalengke muna tayo dito. Yan, dito muna natin ipapark. At ito na nga. Dito muna tayo sa gulayan. <laughs> Yan. Dito muna tayo bibili ng gulay. Yan. Gulay muna guys yung iulam natin kasi nakakasawa yung isda at yung manok. <laughs> Kaya maggulay muna tayo. <laughs> Ayan. Pag ganitong oras pala guys, pansin nyo naman, meron pa naman mga bukas na mga tindahan dito. Yan, pero hindi katulad sa ibang bayan, di ba? Na umaabot sila ng alas 9, alas 10 ng gabi, bukas pa. So ito guys, ano na to, alas 7 ng gabi. Yan, pero kung mapapansin nyo, dito sa palengke, marami pang bukas. Pero pag labas na natin yan, yan, mapapansin nyo, kita nyo, oh, sarado na. Sarado na yung iba. Oh. Bali, yan pala, kasama ko yung Misis ko at yung aking mga chikiting. Yan. Sumabay sila sa ating pamalingke at nag-vlog na rin tayo. <laughs> Yan. O, tingnan nyo naman. O, madalang na, di ba? Pagdating dito guys, madalang na yung bukas na mga tindahan. Yan. Alas 7 pa lang yan ng gabi guys. So, hindi katulad sa ibang bayan na talagang hanggang alas 9, alas 10, bukas pa. Marami pang bukas. Yan, at syempre maganda pag gumala. So, dito, ito, pwede naman magsuroy-suroy dito. Yan, pero ano na, suroy lang. <laughs> Pero kahit paman, eh, maganda rin naman yung bayan ng Cataingan. At balita ko guys, maraming tao dito nung andito pa yung ano, yung pier, yung mga barko. Nung andito pa yung mga barko dito sa dating pantalan ng Cataingan. Daming tao daw dito. Inabutan daw ito ng alas 9, alas 10 ng gabi. Maraming tao pa. Pero ngayon, madalang na kasi ang tao ngayon kasi wala na daw. Wala na yung ano dito, yung pier. Ayan. Kaya ito, ala, laay, laay kaayo. <laughs> So guys, kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update ka. At kung gusto mo rin magpa-shoutout, mag-comment ka lang dyan sa baba para sa next vlog, i-shoutout kita. Yan. So guys, muli hanggang dito na lang yung ating video. Muli, tayo ay nagpapasalamat lagi sa inyong panonood ng ating mga vlog. So, dito na lang guys. Maraming salamat and bye-bye. Ingat, ingat.